Grabe, tignan niyo naman yung buntot nito. Parang paro-paro na. Pangalan ni Papa mo?
Robin Padilla po.
Robin. Si Robin Hood, ha?
Opo.
Hindi, Robin Padilla. Hindi, hindi. Ito yung sinasabi niyang pares. Yan, yan, yan. Red bar tsaka yung blue bar white flight. Hiwalay natin pag, pag off color, no?
Hindi po, yung malalaki po.
Off color kasi pag bata, mahilig. Kahit ako nung bata ako mga singko, gusto ko yung mga magagandang kulay. Kaya, bibigyan natin siya ng isang off color. Ito, pina-reserve ito, hindi binalikan. Ngayon, kay Pogi na lang natin ibibigay. Libre lang. Malulam. Malulam na naman. Mukhang uulan na naman. Diyos ko po. One eye na naman ang kalaban. Yun nga pala. May pumunta nga pala tayong isang tropa pips dito, mga singko. Mag-ama pala. Mag-ama. Ito, bilib na bilib ako dito kay Kuya dahil yung tatay niya, suportado sa hilig ng anak niya, mga singko. Ito, gustong gusto ko yung mga ganito eh. Nag- nagsesend sila ng picture sa akin na magkasama sila, lagi sila nanonood daw sa atin, mga singko. Eh, gusto niya mapasaya yung kanyang anak dahil gusto mag-alaga ng kalapate. Nagpunta dito, mga singko. Eh, syempre, gusto ko rin maging parte ng pagkasaya ng bata. Kaya ginawa natin. Eh, binigyan natin siya ng gift bird. Eh, tuwa-tuwa yung bata, mga singko. Kaya, yun ang hindi nababayaran. Kaya kay kuya na laging suportado sa kanyang anak, gusto niya mapasaya. Eh, saludo ako sa kanya, mga singko. Kay Kuya Robin! Robin Padilla! <laughs> It's Liver Lover, boy! <laughs> Naalala ko tuloy, mga singko, nung bata-bata ako, eh, sinasama ako ng tatay ko doon sa palengke at bumibili kami ng kalapati. Tuwang-tuwa ako pag nandito akong umuuwi na, mga singko. Kaya medyo na ano ako dyan sa mga ganyan na magtandem na mag-ama. Medyo nakaka-relate ako, mga singko. Kasi pag may bago akong ibon na binili ng tatay ko, mga singko, eh, maaga ako nagigising. <laughs> Kasi gusto ko tinitignan yung mga kalapati. Nandun lang ako sa may kulungan, sa harap na kulungan, tinitignan ko lang. Kahit hindi sila lumilipad, hindi sila marunong. Eh, tinitingnan ko. Kaya gusto ko yung tandem ng dalawa. Nagpipicture sila sa akin, mga kasing ko. Nagsisend sila ng mga picture sa atin. Kaya natutuwa ako. Kaya sa sobrang suportado ng tatay ko, tingnan nyo naman, oh, mga kasing ko. Yung buong paligid ng bahay, eh, puro kulungan. <laughs> Hanggang doon sa harap namin, eh, puro kulungan. Pero si Papa ko kasi, eh, mahilig din mag-alaga. Ang dami rin lovebirds, mahilig sa mga ibon, mga kasing ko. Kaya ang saya, di ba? <laughs> So, ayun mga kasing ko. Tignan natin kung ano yung ibinigay natin kay... Nakalimutan ko yung pangalan ng anak niya. Kung anong ibinigay natin doon sa bata na anak ni Kuya Robin, eh, silipin natin mamaya yan. Pero bago ang lahat ng yan, silipin na rin natin yung dala ng Tropa Pips natin na nilagay ko na sa pwesto. Maganda, magandang kulay, tsaka mukhang pan-display. Doon na lang tayo magbibideo.
Mukhang uulan. <laughs> Mababasa tayo. Eto mga singko, eto silipin natin yung dala ng tropa pips natin. Kung makikita nyo sila ay mga makukulay to <laughs> mga singko. Tignan nyo naman, mukhang paru-paro na ang kulay nito. Ito yung tinatawag nating red lace satinet. Ito yung mga oriental. Yung red lace satinet mga singko, yun yung kulay nila mismo. Tignan nyo, parang paru-paro, guhit-guhit na siya mga singko, hanggang buntot. Pero yung isa itsura eh napakaganda. Bali, ito yung tinatawag nating Oriental Frill Red Lace Satinet. Ewan ko lang kung tama yung aking <laughs> spelling ng satinet mga singko, pero yan yung tawag sa kanila. Kulay nila yung red lace satinet. Ang problema mga singko eh parang umuulan na. <laughs> Ayan o, medyo pumapatak-patak na mga singko. Buti na lang yung ibon natin eh nandito sa pwesto at hindi tayo mababasa. Kaya balikan natin yung mga oriental natin mga singko. Hawakan na muna natin itong lalaki mga singko. Titignan natin kung gaano siya kaganda sa kulay lang mga singko. Tignan nyo naman, napakaganda. Yung mga guhit-guhit niya eh perfect. Kaso ang problema, meron siyang batik sa ulo. Ayan o, dalawang piraso, tatlo. Pero sa itsura, sa kulay, maganda. Kung makikita nyo yung kanilang mga buntot mga singko eh, tignan nyo, meron silang tinatawag na markings. Ito yung tinatawag nating ribbon tail mga singko. Kaya maganda silang tinitignan. Ito yung mga oriental frill. Kailangan maliliit yung tuka, may buhok sa paa. Tsaka, ang cute! <laughs> Mga singko. Bale, isang pair nga pala itong dinala ng tropa babes natin. Kung makikita nyo, barakudo. Hiniwalay natin, nilagyan natin sila ng pugad para mangitlog. Dahil kanina medyo nakikitaan ko tong hen na medyo parang gusto niyang umitlog mga singko. Hawakan natin siya. Pero wala pa naman silang itlog. Medyo under pa lang mga singko. Ito yung hen. Bali yung hen, he, halos kamukha lang niya. Magkakulay sila. Meron siyang ribbon tail din. Pero itong hen natin eh sobrang linis. Mas malinis siya kaysa dun sa lalaki. Kaya perfect na perfect ito. Sobrang sobrang pair pa. Mga singko, kailangan mapaitlog <laughs> natin siya. Baka meron tayong maitabi. Pwede nating ipasiter dahil pares na pares sila mga singko. Baka sakali kasing mapaitlog natin. Pero bago ang lahat mga singko, eh, magtatrabaho ako dahil meron na tayong customer. <laughs> Yon, bali, ngayong araw na ito mga singko, meron tayong kasama si Pogi. Halika dito. Ano pangalan mo?
Zakiro po.
Takiro.
Zakiro.
Zakiro. Bali, si AirPods niya ay nagtatrabaho. Food Panda, mga singko. Ngayon, nagchat-chat siya sa akin. Taga saan kayo?
Capital Villas.
Capitol Villas. Nagchat-chat si AirPods niya. Nagsisend sa akin ng picture na ito nga yung anak niya. Mahilig sa kalapate. Mga singko. Ano, marami ka ba kala, ano, ibon?
Konti lang, seven.
Seven na.
Opo.
Anong, ano mo? Bali, walang pares yung isa.
Opo.
Ano, lalaki, babae?
Babae.
Babae. Kailangan mo ng...
Babae po.
Ah, kailangan mo ng babae. So, ayun mga singko, kailangan niya ng babae. Ngayon, eh, dahil nga si AirPods niya, napakasipag. Mga singko, ano pangalan ni Papa mo?
Robin Kutsili po.
Robin. Si Robin Hood.
Opo.
Ma. <laughs> Hindi, Robin Padilla. Hindi, hindi.
Bali si Kuya Robin eh, isang food panda, napakasipag. Ngayon, nag-send sa akin na yung picture nilang dalawa. Medyo natatouch ako dahil mahilig nga daw magkalapati itong bata. Ngayon, kailangan niya ng babae eh. Hanap tayo ng hen dito na pwede nating bigay kay Pogi. Ano kasi pangalan mo?
Zakiro po.
Kay Zakiro. Bibigyan natin siya ng isang hen para lalong uh, ganahan yung bata. <laughs> Nag-aaral ka?
Opo.
Oh, huwag ka mong papabayaan yung pag-aaral mo. Dapat una pag-aaral ha. Ngayon, bibigyan natin ng isang kalapate.
Opo.
Pag mat matataas ba yung grades mo?
Opo. Medyo po.
Medyo lang. Dapat mataas. Pag mataas yung grades niya, pakita mo sa akin, bibigyan pa kita ng isa. So, ayun mga kalapate natin. Ah. Nakakita ka na ng kulot? Di ba? Ayun yung kulot ko. Ayan, ayan, ayan. Ito yung bago natin, mga kasing ko. Lagi kong pinagyayabang <laughs> kasi bibihira kasi yung kulot na kalapate. Ayan o. Oh. Ayan siya. Ah, bali hanap ako ng pwede dito, mga kasingko. Na kaso babae daw kailangan ni Pogi. Babae ba?
Opo.
Babaeng kalapate. Dahil meron nga siyang spare na hen. Kaso ang babae natin dito eh parang isa lang, mga singko. Ito, bibigay natin sa kanya yung parang Johnson Relax, mga singko. Mahilig ka ba sa off-color?
Opo.
O sa mga ordinary kulay? Pag off-color, no?
Di po, yung opo.
Off-color kasi pag bata, mahilig. Kahit ako nung bata ako, mga singko, gusto ko yung mga magagandang kulay. Kaya, bibigyan natin siya ng isang off-color. Ito, pina-reserve ito, hindi binalikan. Ngayon, kay Pogi na lang natin ibibigay. Libre lang. Dahil nga, mahilig kang magkalapate. Lagi ka nanonood. Dapat lang. <laughs> So, ayan. Ito yung ibibigay natin sa kanya, mga singko. Yun, no? Kung makikita nyo, off-color na babae. Dahil parang siya lang ang babae sa atin na natabi natin. Ito, hindi binalikan to. Kaya, bigay na lang natin kay Pogi. Kay Zakiro.
Opo.
Yo. So, ayan. Bali, ito yung pakita mo yung ibon. Ayan. Bali, ito yung ibon na binigay natin kay Zakiro. Isa siyang dan na parang Johnson Relax. Makita nyo, mga singko. Pogi. White top. Babae yan. Bali, naglalandi na. Dahil nga matagal na walang pair, nakikita ko medyo naglalandi na dito. So ayan, baka gusto mo shoutout si Airpods mong napakasipag.
Shoutout mo pala sa papa ko. I love you pa. I love you pa. I love you pa. I love you pa.
I love you pa! Ayan, napakasipag ni Papa mo. Saludo. So ayan, alagaan mo mabuti ha.
Opo.
Ay, silipin natin. Dinalan tayo ng tropa pips natin ng ibon. Bali, pitong piraso lang ata to. Mga singko, silipin na rin natin. Meron tayo dito. Ayun o, parang nakaklab pa ata. Blue check. Lagay na natin dito. Para hindi sila ma-stress dito sa karton. Dahil mainit sa karton mga singko. Kaya lipat na natin mga dala ni Tropa Pips. Bali, yung dala ni Tropa Pips, eh, pito lang. Kaso bumubukas ng malaki yung ating <laughs> karton. Mga singko, ito meron tayong puti na may mga batik na konti. Mukhang lalaki. Mga singko, ang ganda oh. Ganda ng mata. Mapula-pula. Eto, dukutin na natin lahat mga singko. Ang ganda nito oh. Kak. Siyempre, hindi mawawala yung mga bigay ng trauma natin. Bali, eto meron tayong blue, white flight cock. Parang nakaklab na naman. Mga singko, ang ganda.
Ayos tong dala ni Tropa Pips natin eh. Konti lang pero parang nakaklab lahat. Etong isang to eh, dalawa pa singsing. Isang blue, isang yellow. Ay, violet pala yun, violet. <laughs> Ito naman mukhang babae. Mga singko, oh, parang naghahanap siya ng pagkain. Baka hindi na maasikaso ni Tropa. Ito naman eh, parang hen din mga singko. Medyo marusing lang, pero mukhang babae. May singsing. Meron din siya singsing mga singko. Ito naman eh, isang blue check na meron din leg band. Kaso parang commercial lang ang dating niyan. Ito, oh, ito yung isa. Nag-iisang off color na red. Naka P H A, tsaka may singsing ba siya? Wala siyang singsing na isa. Bali, meron ako nakita mga naka-club. Meron ako nakita na commercial. Pero pwede na. Ito yung dala ng Tropa Pips natin. May nakita akong parang naka-nerpa pa doon eh, no? Ganda. Mukhang pares yan. Ito yung sinasabi niyang pares. Yan, yan, yan. Red bar tsaka yung blue bar white flight. Hiwalay natin para hindi nagtutukaan. Kasi magbubugbugan yan pag hindi natin hiniwalay. Parang under na siya eh. Yan ang dala ng Tropa Pips natin. Pwede na kaysa wala. <laughs> Tayo, wala ka pa sasabihin.
Saan ka pa, bawi?
Yo! <laughs>